Baka magamit raw pampondo sa eleksyon. Yan ang pangamba ng Ibon Foundation sa savings na may bagong definisyon sa panukalang twenty sixteen national budget. Si Budget Secretary Butch Abad, mariin naman itong pinabulaanan. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Noong two thousand fourteen budget, may
Ang tingin ng Ibon Foundation, mukhang susubukan daw ikutan ng palasyo ang desisyon noon ng Korte Suprema tungkol sa paglilipat nito ng pondo sa budget. Sa isinumite kasing panukalang twenty sixteen General Appropriations Act, iniba ang katagang ginamit para makapagdeklara ng savings, pondong maaari nang magamit sa ibang proyekto. Dati ginamit ang mga salitang final discontinuance. Ibig sabihin may dedeklara lamang na savings ang pondo kapag tapos na ang proyektong pinaglaanan nito o hindi na ito maipagpapatuloy pa. Ngayong taon, ipinanunukalang palitan itong justifiable cause. Ang ibig sabihin daw, maaring hindi na ituloy ang isang proyektong gamit lamang ang makatwirang dahilan at sa gayon ay makapagdeklara ng savings.
Magiging kongreso na si executive insofar as these expenditures are concerned. Kasi siya na ang magde-decide na ilipat niya sa ibang mga proyekto.
Giit ni Budget Secretary Butch Abad, hindi nila nilulusutan ang desisyon ng Korte Suprema.
Hindi mo talaga maiiwasan na may mga pagkakataon na ang mga proyekto ay hindi mo pwedeng gawin.
Dagdag ni Abad, mainam na raw ito para magamit ang pondo kaysa nakatenga lang.
Halimbawa, sa isang lugar, meron kang planong itayong eskwelahan. Biglang gumuho yung, yung tabi ng bundok na hindi mo na matayo yung eskwelahan. So yung maliwanag na meron kang justifiable basis para sabihin, ay hindi na magagamit ng perang ito. Kaysa naman nakatenga yung pera, i-declare na natin na savings para magamit sa iba.
Sa ilalim din ng bagong definition ng savings, pinangangambahan din ng Ibon Foundation na magamit ang savings sa eleksyon.
If the administration is given the license to declare savings even before the end of the project period, especially the end of two thousand sixteen, um, malaki yung danger talaga na as the elections approach, maraming magkakaroon na realignment of funds for election purposes na hindi natin masisingil after.
Iginiit ni Abad na ang pondo ng bayan hindi magagamit sa twenty sixteen elections.
Ang lahat ng budget na yan, sinasabi natin disaggregated. Ibig sabihin, na detalye na ng husto yan. Ano magkakaroon ng discretion, Maki, kung ang budget nakadetalye na?
Maki Pulido, G M A News.